Ayan guys, ito ang aming nagawang kubo na ngayon, oh.
Yun ang ginaganyan-ganyan ko ng
Ayan po. <clears throat> Yan, oh. Bakilid kasi siya guys. So yan po yung bubong niya.
Katigas.
Ayan na ang bubong. So ganun siya guys, oh.
Ito na pahid lang ako dito, tapos na ko ulit.
Ayan na po ang ating kubo. Simple lang. Simpleng simple. Sinimplihan ko lang. Para simple-simple lang tingnan. Wala nating bunggahan. Kasi mamaya may magdala dito ng chicks. <laughs> Mahirap na. Hindi pa nabi, hindi pa nabibinyagan eh. <laughs> Hindi pa nababasbasan, may ano na. <laughs> May na <laughs> ibang basbas na binalot dito.
May ibang basbas na.
Oh. Ayan po, ayan mga kapatid. Yan, tatabunan ko na lang yan kasi nga malalim. Bakilid kasi ito. So kailangan ng ano. Ayan po guys.
Doon tayo.
May muse pa kami. Oh. May engineer dyan. <laughs> Engineer. <laughs> Guys, dito na po yung mga ano, nagbayanihan muna kami dito. Yan, papagawa kami ng maliit na kubo kasi may kubo kami sa kabila, mas malaki. Ito maliit. Saka namin ito lalakihan pag naayos na yung kabila, ibang lote. Ito kasi may kluwa na to. At nagbabayad na kami nito ng amortization doon sa ano, nagbabayad na kami ng tax mula two thousand thirteen hanggang ngayon. So mayroon kami dito. So ito naman hindi nila pinakailaman. Kasi nakita niya siguro nila na ito mayroon ng C L O A at mayroon ng tax. So marami, marami marami silang uh, mga kilala. Kasi yung nag ano dito, nag-intervene ng mga lupain ay gawain na talaga. Hindi lang dito ang ginagawa niya, sa ibang mga lugar at ganun din ang ginagawa niya. So so kailangan natin, buti na lang mayroon tayong mga kaibigan na marunong sa lupain kung paano saan pupunta about sa mga documents. Kaya <clears throat> doon po tayo sa legal. At manalo naman tayo kasi nga nasa mayroon tayong papel. At wag na, at meron naman tayong mga sa mga ano, sa mga sa agrarian reform, mayroon naman talaga doon na mga mabait na tumutulong sa mga mga farmers na matag alam na nila na matagal na nilang pinaglalaban yung lupa at matagal na nilang kinultivate na mga magulang pa nila at sa mga anak nila ang ngayon, mga anak nila ang lumalaban. So salamat din sa mga ano, sa mga taga Tagamaro, Arbo na tumutulong sa atin. At napakabait nila at tumutulong tayo sa mga farmers at nakita nila kung gaano pinaghirapan ng mga farmers. So mayroon naman ano yung ating mahal na Pangulo, si President, na dapat ipamahagi na sa mga farmers yan. So may mangilan-ngilan talaga na nakaupo sa gobyerno na hindi nagsiserve sa taong bayan, kundi nagsiserve sa pera. Lalo na siya sabi ni ano, si Colonel Bosita. Yan, si Congressman Bosita, siya ang magaling talaga na ano, sa pangmasa talaga yon. Saka si Senador Acop, yun. Magaling talaga yan sa Senado, sa mga Kongres. Makita mo yan, makamasa yan. Yan po, ito pang lupain. Napakalaki po niyan. Matagal kinultivate ng aking biyenan. Pero yan po ang matagal na nagbantay dito. Yan sila, pamilya nila ang nagbantay dito ng gusto. Matagal na bita, no? Almost twenty years, I think, na ano nila. Binantayan itong lugar na to. So laking pasalamat namin sa kanila. Dahil sila ang nagbantay dito ng matagal at naglinis, nagtanim. Sila po. Yan. Napakabuti po nila. Ayan guys. Hello mga kapatid! Dito tayo ngayon, magpapagawa ko ng aking kubo para sa chicks. Ay, para, para sa chicks. Mali, mali, mali. Para para may pagbantay dito, ha? Masyado kayong excited sa chicks na naman, ha? Mga lalaki talaga kayo. Ha? Para ito sa kubo dito sa lupain ng aking biyenan. So pagawa muna tayo ng kubo para mayroon pagtambayan. Pangalawa to sa kanyang lupain. So yan, hindi pa kasi nga under ano pa yan, uh, negotiable. <laughs> Nasa negotiate pa yan, ito. So para wala tayong gulo at walang away. Kung walang gulo, walang away. Kung walang away, walang gulo. So dapat sa papel tayo magano, laban-laban muna mga kapatid. May binako na yan, may may bakod. So supposed to be sa biyenan ko pa yan. Ayan, hanggang doon. So pupunta muna kami sa central para ayusin yan. So dyan may gwardiya. So hinayaan muna namin sila. Saka na lang tayo, mag-aapila tayo. Kasi matagal na itong kinultivate ng aking biyenan. So nineteen eighties, nandito na sila. So may nag-intervene na nag-claim. Ah, totally hindi man talaga sila nag-claim. Ah, nabili daw nila to doon sa dating may-ari ng isang company na napunta na sa gobyerno at ipinamahagi sa mga farmers. So ang ginawa niya, pina-amend yung titulo sa government, binili sa company para doon daw daw binili. So lumalabas sa perang binili, nasa fifty per square meter. So hindi kayo dapat maniwala doon. So kaya pinunta namin sa Maro, sa Tanay at sa Central. So lumalabas mayroon mga dokumento na hindi kaya ayaw. Huwag na tayong banggitin. So ito mga guys, doon tayo sa papel at lumalaban tayo ng parehas. Yan po.
Patay yung avocado. Mukha yatang may nilagay talaga si Melissa rito hindi maganda.
Patay tayo dyan.
Patay yung avocado. Patay.
Ah, ito po, nagbayanihan po tayo dito kay Felix Silva sa lupain nila. Ito magagandang ng kubo. Yan po. Anyan po, may engineer po kami dyan. <laughs> Siya po engineer. Ito po kami lahat ngayon, araw. <clears throat> Bayanihan, Ayupay. Ayan po guys. <clears throat> Kuha tayo ng kubo. Tambayan.
May martilyo dyan, tanggalin mo isa.
Tambayan-tambayan natin ng kubo. Yan oh. Tapos may tas ng mangga.
Eh, yak, bigay mo yung martilyo isa.
Oh. Malilim oh. Ayan po. Ito yung mga team sawi. Mga team sawi. So kaya yung mga sawi dyan, punta lang kayo dito kasi maraming sawi rin dito. Yung mga dalagang nasasawi sa pag-ibig. Ganun din sila, mga sawi, iniwanan. Kinuha lang yung ano nila, yung lahi. Nung nagkanak na, di na siya kailangan. <laughs>
Bayata. <clears throat> Bayata yata yan tol ah.
Ayan. Ayo, ba, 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 ano pa yan, bata pa yon. Nagpamember na ng sawi kasi palagi iniwanan daw. <laughs> Bata pa pero may panganay na yan. <laughs> Mas malaki pa sa kanya yung panganay niya.
Hindi kasi na, na, naalala ko lang, nakita kita, naalala ko lang.
Oh, nangunguha ng... <laughs> Alam mo, Alan, sa daming lalaki dito kanina, ikaw lang ang hinanap niya. Oo. Andito naman kami. Sabi, anya, saan si Alan? Parang mali yata ka ako ah. Kanina, si Rique, siya sabi niya magpalakas.
Alin?
Tapos nung dumating dito, ang hinanap si Alan.
Kaya nga, ingat-ingat kami mag-abot ng mga nakakita.
Ayan. Ayan yung pulutan, yung aso, maya. Maganda po. Maganda pala pag di sa taas, oh. Tingnan, oh. So, konting ano na lang, konting himas na lang. Konting himas, tapos na. Ayan. Sunod na naman, sa sunod naman tayo. Dahil may may duty tayo. Duty na ako. Ayan, guys.
Kubo, ganda ng yero. Sabay na ako pareho.
Ang ganda pa nun sa taas, oh. Mas maganda pa dun sa kubo namin sa kabila. Oh. Ayan na po mga kapatid. So maybe susunod na lang linggo tatapusin. Ayan. May aso pa.
Ayaw ko maglakad eh. Siyempre, angkas ako kay Erwin.
Si Princess.
Sino kasama mo pagpunta dito?
Kalala, i- iangkas pa kita. Kapal naman ang mukha mo, putang inang yan, iangkas pa kita, nakiangkas na nga lang ako.
Ayan si Bilas, oh. Sasalita si Bilas, oh.
Galit, laing galit yan eh.
Galit si Bilas. <laughs>